In order kay early prowins sa iyong espiritual na paglalakbay, makinig ka pong mabuti. Ang mga salita ni Jesus ay nagtataglay ng mahalagang susi para sa ating lahat. Sa Juan, Kabanata 14, versikulo 6, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang mga salitang ito ay hindi lamang isang deklarasyon, kundi isang paanyaya. Isang paanyaya upang mahanap ang tamang daan at yakapin ang banal na katotohanan. Isang paghikayat na tahakin ang makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan para sa ating kaluluwa. Nang sabihin ni Jesus na siya ang daan, sinasabi niyang ang kaligtasan ay hindi matatagpuan sa iba kundi sa kanya lamang. Free first mind One, Hings more grubber more yao away on not turning Hakash where is Adamaruwa. El Horawing Warang ang buhay ng Anglos may buhay na higit pa sa karaniwan. Si Jesus lamang ang makapagbibigay ng kaligtasan para sa ating kaluluwa at buhay na walang hanggan sa langit. Sa kaibuturan ng iyong puso, ito ba ang hinahanap ng iyong kaluluwa? Kung oo, tumawag ka kay Jesus ngayon at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon, Diyos at tagapagligtas. Kung mayroon kang mga katanungan tungkol sa iyong relasyon kay Jesus, mag-email lamang sa info@howgotoheaven.com.